Hi guys! So magluluto tayo ngayon ng adobong manok dahil birthday ni Budlat. Budlat alias El Nino. AKA Budlat El Nino. So ito. Naka-prepare na nga pala ako ng ating mga gulay. May bawang, sibuyas, sili at potato. Then may mantika na rin yun. Igigisa na natin yung ating mga sangkap rekado. Unahin natin ang bawang. Ayan. Tapos, syempre, yung kusinera, mayroon siyang kuan, kape. Kasi kailangan magkape habang nagluluto. Ang pangit na ng buhok ko, guys. It's so very curly na. Then, ito yung kanyang chicken na ating aadobohin. At sunod naman ay ang sibuyas. Dinamihan ko na yung sibuyas para masarap siya. Tingnan niyo naman ang aking niluluto, guys. That's very sarap and masarap, masarap. Baby, I need just a little thing. And then may minarinate kami ditong baboy. Ito naman yung minarinate namin na baboy. Ito, oh. Kasi iihawin daw niya to. Mamaya pa to. So, next na natin yung karneng manok. Gigisahin lang natin siya ng konting oras.
Para maalis yung langsa ng manok. May nag-iingaw dito guys sa akin. Yung kosmag. Nag-iingaw yung kosmag. Bakit ba, Ming? Ano na naman problema mo, Ming? Ang ganda talaga nitong selfie stick ko kasi ang tangkad niya. Mas matangkad pa siya sa akin. Mas mataas pa. Ayan guys. Tingnan niyo naman ang ating niluluto. Ayan. Igisa muna natin siya ng bahagya. Then, lalagyan natin ng pamintang durog. Tapos, lalagyan natin siya ng magic sarap para maging masarap ang kanyang lasa. Ayan, nilagyan ko lang ng magic sarap. This is granule magic sarap. And may mga tingi-tingi dito na toyo. Ito yung ilalagay natin. Kasi sayang naman, di ba? Sayang kung hindi magamit. Pangpalasa din ito. Ayan guys, tapos lalagyan natin siya ng toyo na talaga. Ito na talaga yung toyo. Then, lalagyan natin siya ng laurel dahon. Para naman malasa. Hugasan lang natin.
Yan, lagay natin dyan yung dahon ng laurel. This is specialty in Philippines, adobo. Pwedeng mag-adobo ng manok, pwedeng mag-adobo ng baboy. Elin, wala naman tayo panlagay dito, Nin. Coke na lang.
Sprite nga.
Bili ka.
Ay, bumili kasi ano.
Ikaw na, Elin. Alam mo na na nagluluto pa ako dito. Bakit ba yaming? Ayan, bumili ako ng Sir Silver Swan soy sauce. Ayan, nilagyan na natin. Then, lalagyan natin siya ng suka. Ito guys, yung suka namin. Oh. Ganyanin natin, baka hindi natin matyansya. Wala. Hindi na suka-suka doon ulit sa baba. Hindi na pala ako nag-add ng water nito guys, pang sabaw kasi magtutubig pa to, tsaka maglalagay pa kami ng Sprite. So, bali ganyan lang siya. Tatakpan muna natin dahil para maluto. Para maluto na siya. Ilin, kadiri yung sa baba, no? Suka sila. Sa baba may nagsusuka. Yung kapitbahay namin doon sa baba. Kadiri. Para siyang buntis araw-araw. Ito na nga guys, tatakpan muna natin para maluto.
At yan, okay na yan. Ito kanyang apoy. Kasi magluluto pa tayo mamaya ng pansit. At magbabawas tayo dito ng konting manok. Kasi isasahog natin doon sa ating pansit. So ayan, mamaya balik ulit tayo dito. After nitong maluto. Okay? Ito guys yung ano, mga panangkap ko. Ayan. Ito yung ating sotanghon. Pansit sotanghon ang ating gagawin mamaya. Then gagawa din tayo ng maha blanca. Cornstarch. Then meron ako ditong fruit cocktail. Oh. Ay, gagawa tayo ng salad. Fruit salad. Pero konti lang yung kasi maliit lang yung fruit cocktail natin. Nakabili ba ako dito ng kuwan? Ah, wala. So, ayan guys, babalik ulit tayo mamaya kasi bibili tayo ng soft drinks panlagay doon sa ating adobong manok. Ito nga pala guys yung ating mga Tupperware na ating paglalagyan sa ating mga niluto. Nabili ko to sa supermarket ng 129 something kada isa. Ang ganda nito. Ayan oh. Hindi nag-iiwan ng stain sa loob kapag nilagyan mo ng kahit may mga soy sauce. So, apat na piraso to. Nandun kila Regine yung isa. Hindi na nabalik. <laughs> Kasi hiniram yun ng birthday ni Tintin. Ayun guys, ilagyan na natin siya ng soft drinks na Sprite. Then, mag-add lang tayo ng konting sugar. Para medyo manamis-namis yung ating adobong manok. Takpan ulit natin. At mag-antay ng ilang minutes para naman sa ating gulay.
Ayan na nga guys, nilagay na natin yung ating gulay na patatas sa ating adobong manok. So ayan. Inaantay na lang natin siyang maluto. Then after that, ilalagay na natin yung ating sili. Then finish na. Pwede na. Ayan na. As you can see guys, it's very delicious. Ayan, nagmamantika na yung ating adobo. Lumalabas na yung sarili niyang mantika. Sarap nito ah. Medyo maanghang. Yan guys, malapit nang maluto at ilagay ko na rin yung ating siling labuyo. Ay, hindi pala. Siling haba yan. So, bali may siling labuyo tayo dito. Ayan. Lalagyan natin kapag hindi maanghang. I try it. Bango. Hilaw pa yung ating hindi siya maanghang. Lalagyan natin siya ng labuyo. Kasi yung kakain nito mga lalaki naman. Para maanghangan yung bunganga nila. Ayan, may labuyo na. I-slice ko lang yung labuyo. Parang nakukulangan ako sa kuan. Alat. Dagdagan natin ng konti. Parang masyado siyang matamis. Hilaw pa yung gulay natin. Tatakpan ulit natin siya. Tapos dagdagan natin siya ng isa pang labuyo. Kasi hindi ko pa nararamdaman yung kanyang anghang.
Yan, dalawang labuyo na yan. Ito na guys, yung ating adobo. Natapos na. Look at. It's so very, very juicy. Ayan, ang sarap. Ayan yung adobong manok.